Alright, bigyan ko lang kayo ng tips dito sa pagkabit ng oil seal. So alright, ito yung bago, ito yung luma. So <clears throat> siyempre kakabit muna natin yung bearing. Alright, sagad na siya. So ang ano natin dito, paglagay ng oil seal, dapat nasa pagitan ng butas na yun yung drain ng uh, kung may tubig na pasok dyan, may drain siya, or yung langis lumusot na dito, malalaman mo na kung tagas siya. Dito yan lulusot. Yan o. So sa paglagay naman ng oil seal, ganito lang yan o. So hindi masyadong mataas dito sa katamtaman lang dun sa may butas. So hindi lang ganyan kasi makita nyo dito. Yan. May tendency magkaroon ng leak. Pag tumigas na to, pag tumigas na to, magle-leak. So ang gagawin, lulubog lang natin konti. So ganito rin sa N MAX, sa N MAX naman eh. Sa version one may pagitan siya, no. So kamay-kamay lang ang ano na to. Yun. So ayan, okay na to. So kailangan natin nasa gitna siya, no? Para maipit niya yung yung axle. O, di ba? So yung pagitan niya ganyan lang. Oh. Mio Soul to ah. Sinampol ko lang sa inyo to. Ayan o, ganyan yung pagitan niya. Lalabas siya konti. So huwag nyo rin takpan yung butas dun sa dito, huwag nyo takpan yan, yan o. Yan. Para kung sakaling mata, mat, may tagas tong oil seal to, Magkaroon kayo ng idea na may tagas na to. Sira na yung oil seal. So, huwag niyo takpan yan, yan. Sa tubig, dyan din yan. So, ayan. Kung may pumasok na tubig dyan, lalabas din dito sa drain plug na yan. So, alright. Okay na. Lalagay na natin to. Basta yung pagitan niya, para sentro siya, yan o. Ayan. Ayan o. Yan. Dapat gitna, wag, wag dito sa taas. Para lalapat mismo to. Okay, gitnang gitna yung lapat niya. Oh. Yun. Ipit na ipit siya yung axle. Okay, kakabit na natin. Oh, hanggang dito na lang.